Wala si
Yan, mamitas tayo ng grapes dito guys. Ang dami daw grapes dito.
Ito sa akin to, binibili to sa Manila. Dito, wala. Oh. Yung sa kung ano na yan.
Tinda mo, sir. Tinda mo. Burrito ng kalabaw yan.
Ito ang ginagawang bangka.
Ay, sir.
Yan yung puno yan. Ang bangka yan.
Ano po ba tawag sa puno na to?
Anong puno ba yan, sir?
Lang langka?
Bangka. Bangka. Unong bangka.
Ang tawag doon, kalimutan ko na sa Bisaya.
Ka-live ka, sir?
Opo, sir. Kayo po, sir.
Hi! Shout out.
Saan nga po tayo, sir?
Sa Makilala, North Cotabato.
Yun.
Malapit sa South. Uy, may busina yung halaman. Grabe puno na to. Tuwid na tuwid daw.
Shout out po sa mga three viewers.
Nandun sir, viewers mo sir.
Three lang, sir.
Oh.
<laughs> Nabawasan, naging two.
Ito na lang.
Usong-uso talaga dito yung mga Jimny na yan. Mga ano na yan, four by four na to.
Oo nga po eh. No? Tapos yung mga nakaporma pa iba, no?
Oo. Ganda din eh.
Ha?
Ganda eh. Ganyan, pag, pag, ano, pag pinormahan mo, sir, no?
Astig din. Lalo pag nakamag, astig.
Yung customize dito.
Customize.
Yung
Ah, ito yung grapes nila.
transformer mo pa.
Smart? Na may globe.
Oh, kaya?
Millomeda Vineyard.
Aray sa cellphone ko. Vineyard.
Vineyard. Vineyard.
Millomeda Banya.
Vineyard. Vineyard.
Shout out, Ma'am Nova. Sir ano?
Shout out, shout out, Nobs! Hi. Kasumama!
Tama.
Hindogo na ko parang.
Grapes picking.
Mm.
Hindi na, kunwari ako taga ano. Ma'am, pasok.
<laughs>
Ay po.
<laughs>
Hello, sir, mga ma'am. Pasok.
Empleyado yan dito eh.
five kilos lang ha.
Kilos lang.
Bawat isa.
Ano.
O, di ba? Sulit.
Wow, dami bunga.
Oo, hinog na ni.
Ma'am, pwede na. Diretso.
Tapos pasok na yung oo,
Timbangin na natin dito. Tingnan dito. Kunti na lang pala, eh, no? Patapos na, no?
Patapos na yung harvest.
Ayun oh.
Ayun, ganda, maliliit lang, no? Hindi kayo ng harvest?
Yan na, gunting, gunting. Yan na.
Ayun oh.
Oh, lagayan na.
Lapad oh.
Lagayan.
Patapos na, no?
Ay, pa-picture sa dira oh.
Ayun, no?
Ay.
Ito malaki, oh. Dito banda, oh.
Gunting, gunting. O, gunting.
Dito banda. Oh.
Picture, picture.
Hindi na pwede makaon?
Oh, dami oh. Pwede yan eh. Sala. Tikim da.
Parang matulis yan, no?
Daghan lagi okra oh.
Oo.
Daghan gyapon okra day. Day.
Pwede ba makain?
Ang atong favorite, daghang okra.
Pwede ba tikman?
Pwede, hindi man may lason lang man yun.
Pwede.
May lason? Oh, mangingisay.
Mangisay ka lang na. Pag nangisay ka, may lason.
Day, pa-picture lang Sir Boris.
Tamis.
Sir Boris, picture ra.
Pag hindi ka nangisay.
Dali, dali. Nagbunga. Sir Boris,
Oh, si Santa oh. Hi Santa.
day. Yan na si Sir Boris.
Yulian.
Ari, te, kaya ka bunga. Ah, sige, sige.
Nga nga nga.
One, two, three. One, two, three.
Dapat nakaganon.
One, two, three.
Ganun talaga, ma'am.
Yo, no?
Nakasubo.
<laughs> Picture yan ngayon niya.
Oo, oh, nakasubo.
Oh, ginasubo.
Ikaw nga, Ma'am Ay.
Ayaw. <laughs> Mamaya ayaw. Secret lang ako mamaya.
Ito, oo. Ayan, ganon. Nakasubo dapat.
Pick ka?
Lips.
Ay, makatong biology ato ate. Ay, green ay green.
Aroy, pati pa naman. Matamis yan, no?
Mamitas ako dito.
Sige, ma'am.
Matamis, Sir Bong, no?
Mm, tamis.
Baka sa lupa din minsan.
Ay,
Ayan, ah.
Kuan iya sa yan variety yan sir, tamis na Everest.
Iberes yung
Mm.
Gunting ano? May maraming gunting. O, di ana, diri na lang ko.
Ay, dara ma'am. Oh. Tara na. Pa.
Yung ganito, kuya, matagal tumamatay. Yung isang puno na ganito.
one hundred years po.
Yan.
one hundred years.
Mayren.
Sir.
Tapos pag nagtanim kayo, sanga lang ulit niyan.
Oh, Mayren.
Opo. Pangalan po.
one hundred years pala ang ano niya. Grabe.
Dara ma'am.
Day, ina.
Oh, basket kay Sir Ning eh.
Inaabot ng one hundred years.
Kanina, gunting ning.
Sir Bong.
Sir.
Di makita ang kuko.
Kaya kami kami.
Mahirap pag hindi matangkad tayo.
Yung puno daw pala na to, Doc. Umaabot ng one hundred years.
Oo.
Grabe no, dalawa na yung mga kapag-alaga na <laughs> mamatay sa kanya, buhay pa siya.
Oo. Tsaka ano yun, para siyang ano, kumbaga generational may papamana mo, no?
Ay, isipin mo, one hundred years. Oo.
Kunyari, may income ka dito. Eventually, may papamana mo yung negosyo.
Pwede mo ipamana. Isipin mo, one hundred years ang buhay ng puno na to.
Kaya pala yung ano, no, mga wine, ma-
Eto sir, ayang wa, ano,
Oo, itong,
mga wine
grape.
itong puno na to, ma'am,
business, no?
Talaga sir?
one hundred years daw. Tapos pag nagtanim sila, kukuha lang ng sanga.
So talaga dapat inaalagaan lang.
Sanga lang, papaugatan nila.
Ta
Yun na yung itatanim nila ulit. Another one hundred years ulit yun. Grabe.
Mm. Dayo. Di ara ma'am oh. Kari mo oh. Kana oh. Ikaw lang. Kana na si mo muna.
Pag nagmumotor ka, ginagamit mo rin yun.
Oo, sir.
Acid mong green.
Hormones.
Kanila ako ah, sir. Cheap lang kaayo. Buka limit ko po.
Maaga kayo nag
three eighty, ma'am.
Mm. Thank you.
Organic pag yun.
Sa imuhan mo bayad sir?
Hindi nga, ma'am.
Diretso na.
Ma'am.
Oo. Dara, ah, asa to ako? Asa ako ah?
Dara, four fifty mo, ma'am.
Arbiso na ni tanan. Di asa man to ako?
No, basin na sobrahan na ni.
Oh, ayos.
Asa mas baga niya?